Magsisimula ng i-livestream ng Independent Commission for Infrastructure o ICI ang kanilang mga pagdinig kaugnay ng kontrobersya sa mga flood control project simula sa susunod na linggo. Inihayag ito ni ICI Chairman Andres Reyes Jr. sa isinagawang organizational meeting ng Senate Committee on Justice and Human Rights.
All this fraud. We don't have the facility and we don't have the rules of procedure, but we will already shorten the procedure in spite of no rules allowing us. We will now go on live stream next week once we get to be able to have the technical capability with us already.
Ayon sa ICI, patuloy ang kanilang paghahanda para sa mas malawak na investigasyon sa mga kaso ng pandaraya sa flood control projects. Bagamat limitado pa ang pasilidad at formal na patakaran ng komisyon, sisimulan na nila ang live stream ng mga pagdinig sa oras na makumpleto ang kanilang teknikal na kakayahan.